Ang Ligaw na Kaluluwa.
Hindi ko pa kailanman naikwento si Selma. Hindi sa mga kaibigan, hindi sa pamilya, hindi man lang sa therapist na paulit-ulit na nagsasabing kailangan ng katapatan para sa closure. Pero siguro, mas ligtas kapag anonymous ko ito ibabahagi sa inyo. At ngayong gabi, sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, may kumalmot na naman sa bintana ko. Kaya heto na ang kwento ko, ang babala ko sa inyo. Nakilala ko si Selma noong 16 na taong gulang ako. Lumaki ako sa isang walang kwentang bayan. Yung tipo ng lugar na basta na lang kumindat ang mga poste ng ilaw at parang masyadong magkakalayo ang bawat bahay. Night shift ang trabaho ng mga magulang ko, kaya madalas mag-isa lang ako sa gabi. Insomniac na bata, lumang bahay na maingay, alam mo na ang vibe. Isang gabi, may narinig akong umiiyak sa labas ng bintana ng kwarto ko. Hindi iyak ng adult, mahina, pigil, parang batang pilit nagtatago ng tunog. Nang silipin ko sa kurtina, nakita ko siya, isang maputlang dalagita na kasing edad ko, nakapaa sa nagsementong sidewalk, mahabang buhok niyang nakadikit sa mukha na parang basang sinulid. Hindi siya tumingin sa akin. Bulong lang niya, "Pwede ba akong pumasok?" Karamihan ng tao, sisigaw, tatakbo, o magtatanong kung bakit may isang dalagita na nasa labas ng bahay niya ng hating gabi. Pero malungkot akong bata noon at mukha siyang wasak, depressed, may pinagdadaanan na mabigat. Binuksan ko ang bintana. Pumasok si Selma nang walang ingay. Mas maputla pa siya sa malapitan. Halos may bahid asul. Punit-punit ang suot niya, manipis. Amoy niya ang malamig na lupa. Pero sa paraang nakakakalma, parang ulan sa tuyong lupa. Nagpasalamat siya. Banayad ang boses, malumanay, at yung ngiti niya, Diyos ko, hanggang ngayon, napapanaginipan ko pa. Para akong unang beses na tunay na nakita ng isang tao. Wala raw siyang matutuluyan. Naniwala ako noon. Nanatili siya ng isang gabi.
Tapos sumunod ulit at isa pa ulit. Nagkwentuhan kami tungkol sa lahat. Libro, kamatayan, bangungot, at kung paanong sa lupa daw ang tinatawag niyang tahanan. Hindi siya kumakain, hindi natutulog, hindi nagpapahawak ng matagal. Laging yanyuyelo ang mga kamay niya. Pero umibig ako sa kanya. Siya ang una kong minahal, kahit ngayon alam kong hindi siya nilalang na dapat minamahal ng tao. Dumating ang mga patakaran makalipas ang isang linggo. Huwag kang magpapapasok ng kahit sino sa kwarto pagkatapos ng hating gabi. Bulong niya isang gabi. Bakit? May susunod kapag may pumasok. Hindi ko tinanong kung ano ang iyon. Isa pang rule. Kapag nakita mo akong nakatayo sa sulok at hindi mo ako nakitang pumunta doon, huwag mong titignan ang mukha ko. Hanggang ngayon, gumagapang sa balat ko yun. Sinunod ko ang mga rules niya kasi ayokong mawala siya. At dahil may mga gabi na kapag akala niyang tulog ako, naririnig ko ang buto niya. Dahan-dahang gumagalaw sa ilalim niyang balat. Mabagal, basa, parang nire-rearrange. Isang gabi, nagising ako at nasa sulok siya. Nakaharap sa dingding. Ang buhok niya sobrang tuwid, parang hinihila pababa ng kung anong hindi nakikita. Mahina kong tinawag ang pangalan niya. Wala siyang sagot. Kumandyot ang leeg niya ng sobrang bilis, parang may humatak na tali ng manika. Naalala ko ang rule at agad kong ipinikit ang mata ko, halos magkaskasan ng pilikmata. Mabuti, bulong niya. Pero hindi iyon boses niya. Mas malalim, manipis, parang may ibang nilalang na gumamit ng lalamunan niya. Nanigas ako hanggang umaga. Nang magmulat ang mga mata ko, nakahiga siya sa tabi ko ulit, natutulog o nagpapanggap na tulog. Naramdaman niya ang takot ko at bumulong ng, "Salamat. Dapat tinapos ko na. Dapat may sinabihan ako. Pero kapag 16 ka at in love, kaya mong kumbinsihin ang sarili mo sa kahit anong kasinungalingan." Nabasag lang lahat nung gabing sinabi niyang gusto niyang ipakita kung saan daw siya nakatira noon. Dinala ko sa gubat. Walang flashlight, walang daan. Kamay ko lang ang hinila niyang malamig na palad. Umabot kami sa isang clearing na hindi ko pa nakita kahit kailan. Gusot ang lupa, parang may mahabang buntong ng lupa na hinukay pero hindi tinapos. Parang kalahating libingan. Lumuhod si Selma sa tabi nito.
Dito ako natapos. Pero ikaw ang nagpasimula ulit sa akin. Hindi ko naintindihan. Tapos biglang gumalaw ang lupa. Dahan-dahang umuusog at may narinig akong humihinga sa ilalim. Mabigat, basa, gutom. Ang mukha ni Selma nagbago, hindi sa sakit, kundi sa pananabik. Hinahanap na ako nila, pero ayaw kong bumalik ng mag-isa. Hinarap sa akin at sa unang beses, nakita ko ang mga mata niyang buo. Hindi mga matang ng tao. Tumakbo ako. Hindi ako lumingon. Kahit nang isigaw niya ang pangalan ko, gamit ang tinig na hindi pag-aari ng anumang tao sa mundo. Hindi ko na siya nakita ulit. Kinabukasan, wala na ang clearing. Walang hukay. Walang daan. Wala na lahat. Lumipas ang mga taon. Lumipat ako ng bayan. Sinubukan kong paniwalain ang sarili ko na imahinasyon lang lahat. Nagawa lang ng utak ng isang malungkot na teenager. Pero ngayong gabi, matapos ng lahat ng panahon, may kumatok sa bintana ko. Tatlong mabagal pero tiyak na pagkakatok. Yun ding ritmo na ginagamit ni Selma kapag gusto niyang papasukin ko siya. Hindi ko pa tinitignan. Inire-record ko ito dahil kailangan may makaalam bago ko hilahin ang kurtina. Dahil kung nandyan pa siya, kung bumalik siya para sa akin, hindi ko sigurado kung pagmamahal pa ang dala niya ngayon. At alam niyang hanggang ngayon, hindi pa rin ako nagmamahal ng iba. Tanging siya, siya lang. Ang first love kong si Selma.
Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang storya natin ngayong gabi, pwede mo bang bigyan ng like ang video na ito? At kung talagang kinilabutan ka, siguraduhin mag-subscribe para sa mas marami pang kwento galing sa Ligaw na Kaluluwa.